Tinawag na pangpalengke lang, minamaliit sa harap ng maraming tao. Makalipas ang ilang buwan, may bagong may-ari ang gusali. Siya. Kaya kapag dumating ang notice sa pinto, sino ang unang kakabog ang dibdib? Gabi iyon sa palengke. Mga bumbilyang dilaw na naguguhit ng liwanag sa basang semento, mga toldang tumatapik-tapik sa hangin at amoy ng bagong katay, tuyong isda at dahon ng saging na hinaluan ng ulan. Hawak ni Lira ang bilao, mahabang sitaw, pulang kamatis at kumpol ng kalamansi, habang nakayuko siyang nag-aalok. "Sariwa po, kakahakot lang sa bukid." Dalawang anino ang humarang, si Trixie at si Joel, magjowang kapitbahay na mahilig maghanap ng lakasan sa kahinaan ng iba. Umismid si Trixie, "Ay, ikaw na naman? Pangpalengke ka nga lang talaga, no? Di ka tatangay kahit mag-English ka pa." Tumawa si Joel, tumuro sa bilao. "Magkano? Libre na lang kaya para maka-level up ka man lang." May ilan sa paligid na nagkibit balikat, may nagkunwaring natatawa, may matandang tindera sa likod na nagtaas ng kilay na tila gustong ipagtanggol si Lira pero natatakot sa gulo. "Ma'am, sir, kung bibili po kayo, ayos, pero kung manlalait lang, pasuyo na lang po, marami pong dumadaan." Mahina pero tuwid na sabi ni Lira, pilit itinatago ang tagyanig ng loob. Lalong nag-uminit si Trixie, "Oh, tingnan niyo, kuno may pride ikaw. Ikaw, abot mo nga yung English mo sa amo mo, baka cutter lang katapat mo." Tumawa si Joel, tumuro sa bilao. "Magkano? Libre na lang kaya para magka-level up ka man lang." May ilan sa paligid na nagkibit balikat, may nagkunwaring natatawa, may matandang tindera sa likod na nagtaas ng kilay na tila gustong ipagtanggol si Lira pero natatakot sa gulo. Bago siya lumayo, may kamay na marahang humawak sa siko niya. Si Aling Puring, ang tindera ng isda sa dulo. "Anak, hayaan mo sila. Ang mahalaga, malinis ang hangarin mo." Tumango si Lira, pero pagtalikod niya sa masusungit na ilaw ng palengke, tsaka bumulwak ang iyak niya. Yung tahimik na iyak na parang sinasalo sa loob ang bawat salita ng pangmamaliit. Naaalala niya ang dahilan kung bakit siya nagtitinda. Si Nanay Gunding na may iniindang rayuma sa barong-barong, si Toto at Nene na sabik sa baon kinabukasan, at si Tatay, sundalo, sa bukirin, hindi sa gera, kundi sa pawis at putik ng taniman. Isa lang ang panata ni Lira ng gabing iyon.
Di ako titigil hanggat hindi nagbabayad ang palengking ito ng respeto, not sa presyo, kundi sa pagtingin. Kinabukasan, bago pa sumikat ang araw, nasa bagsakan na si Lira. Kaibigan niya ang ilang magsasaka. Binigyan nila siya ng mas maagang pitas, mas mura kapalit ng sigurado at tapat na bayad. Inayos niya ang mga gulay, sinukat ang bigat, nagbalot ng maayos at dumiskarte. Kumuha siya ng maliit na pautang sa kooperatiba, bumili ng dalawa pang bilaw at gumawa ng karton na may nakasulat na Lira's Sariwang Baskets, pwede sa bahay, pwede sa kainan. Nataon na dumaan ng isang delivery rider na kumukuha ng order sa online group ng mga nanay sa kapitbahay. "Ate, pwede ka pong mag-supply. Nauubusan kami ng gulay sa lista." Sinunggaban ni Lira ang kapatakon. Sa unang linggo, kumita siya ng kaunti. Sa ikalawa, nadagdagan ng suki. Sa ikatlo, isang chef mula sa bagong bukas na pop-up ang nagtanong kung pwedeng daily ang supply ng kamatis at kalamansi. Kailangan daw para sa signature sinigang at kalamansi pie nila. Hindi nag-atubili si Lira. Kumontakta siya sa mas maraming magsasaka, nagdisenyo ng simpleng inventory sa lumang cellphone at nagsimulang magpatakbo ng maliit na network. Palengke sa umaga, delivery sa tanghali, packing sa hapon at accounting sa gabi. Habang unti-unti lumalaki ang pangalan niya, hindi pa rin tumitigil ang panununig ni Trixie at Joel sa bawat pagtatagpo. Isang hapon, tinangka nilang tawaran ng kalamansi ng kalahati, sabay asim ng mukha. "Sabi ko sa'yo, librehin mo na lang kami, nagpo-promote kami ng store mo oh." Napahinga si Lira at ngumiti. "Ma'am, sir, may listahan po ng suki. Uubusan ko sila." At inabot ang tinda sa tunay na bibili. Sa dulo ng talipapa, kumaway si Aling Puring, nag-abot ng bungkos na dahon ng saging. "Para sa adobong sitaw mo mamaya, panghimagas." Sa ganoong maliliit na pangangalaga siya, sumubok, humugot ng lakas.
Pause muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, like this video, comment the word hustisya, tapos subscribe at i-ring ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
Minsan, biglang bumuhos ang ulan, humalo sa liwanag ng bumbilya ang usok at ambon. Tumakbo ang mga tao, nagtakbuhan din ang mga bulate, at parang panandaliang nagkalat-kalat ang pag-asa sa basang semento. Nasa gilid si Lira, pinapayungan ang bawat bilaw niya nang may sumilip na lalaki. "Miss Lira, ako si Chef Anton."
Siya ang chef ng pop-up. Sa Sabado po darating ang food blogger at may event kami. Kailangan ko ng consistent na laki ng kamatis at napakakatas na kalamansi. Kaya mo? Napalunok si Ira. Nagaanti ng tingin sa langit na parang tinatanong kung ito na ba ang sagot. Kaya ko po. Maghahakot ako sa tatlong bukid, tapos mamimili ako ng hugis at laki. Ipapako na para sa prep ninyo. Tumatango ang chef, nag-abot ng down payment. Remarkable ka, hindi ko yan nakita sa iba. Sa unang pagkakataon, matapos ang ilang linggo, natawanan ni Lira ang ulan. Sumunod na buwan, sunod-sunod ang order. Tinulungan siya ng kooperatiba sa pagkuha ng trike para sa delivery. Nakaipon siya ng konti. Nag-enroll sa online short course tungkol sa agribusiness. Hindi glamuroso ang gabi-gabi niyang spreadsheet, pero unti-unti niyang nauunawaan. Cash flow, lead time, wastage. At sa dulo ng notebook niya, nakasulat ang pangarap. Sariling stocks room plus maliit na opisina plus foundation para sa mga anak ng tindera. Hindi siya humihinto sa palengke. Doon siya humihinga. Doon nag-ugat ang bawat plano. Sa kabilang dulo ng barangay, may lumulubog na gusali. Lumang apartel na puno ng bed spacer, families at matagal ng reklamo. Sirang bubong, baradong kanal, at boundary na hindi tinitipid ang singil. Dito nakatira sina Trixie at Joel, kasama ang iba pang nanggagarad ng dignidad ng iba kapag may audience. Minsan, dala ng ulan at manipis na pintura, sumilip ang pader na basang-basa ng lumot, pati ang resibong overdue sa amilyar na nakatusok sa pinto ng admin office. Nabalitaan ito ni Lira sa suking tanod na kumakain ng sinigang sa tindahan ni Chef Anton. Ino-offer ng ibenta ang gusaling iyon, bulong ng tanod. Ayaw na magpatuloy ng may-ari. Malaki-laki lang ang tax pero kung may bibili at marunong mag-ayos, pwedeng maging legal ang lahat. Parang pumitik ang ilaw sa isip ni Lira. Saan ka na nakakakita ng storage at community kitchen na malapit sa palengke? Doon. Saan ka magtatayo ng hub para sa mga magsasaka at rider? Doon. At sino ang hindi na makakapangligaw-ligaw sa panlalait? Ang mga taong tatanda rin nakatira sa suportang ibibigay niya o pipiliing umalis kung ayaw magbago.
Nag-set siya ng meeting kina Chef Anton at sa kooperatiba. "Hindi ko kayang mag-isa," tapat niyang sabi. "Pero kung maghuhulog tayo at mag-a-apply ako ng loan, kaya nating bilhin. Gagawin nating Sariwa Hub. May cold storage, packing area, study room para sa anak ng tindera at papaupahang inaayos ng tama." Dumampi ang kamay ng kooperatiba sa mesa. "Kung ikaw ang magpapatakbo, Lira, sasama kami." Ilang linggong papeles, inspeksyon at pakikipag-usap sa munisipyo ang sumunod. Hanggang isang umaga, sa office ng Registry of Deeds, umikot sa kanya ang brown na sobre. Deed of sale, tax clearance, official receipt. Nakatitig siya sa pangalang nakatipa. Lira B. Divina. Majority owner. Napaupo saglit. Hinawakan ang puso at bumulong. "Para sa lahat ng nilait at hindi sumagot." Hindi lumipas ang isang linggo. May natanggap na liham ang lahat ng tenants ng gusali. Hindi eviction agad, kundi notice of renovation at compliance meeting. Nakapirma sa baba, Sariwa Hub Management. Owner, Miss Lira Divina. Mabilis kumalat sa palengke ang balita. Sa susunod na gabi, habang may pumipili pa ng isda pang ulan, sumulpot sina Trixie at Joel sa harap ng pwesto ni Lira. Parang nawalan ng dila. I- ikaw ang hindi matapos ni Trixie. Ngumiti si Lira. Hindi mapagmata, kundi mahinhin at komportable. "Magkita tayo bukas sa multipurpose. Pag-uusapan natin ang maayos na kontrata, aayusin natin ang tubo, at lalagyan natin ng code of respect ang buong gusali."
Kinabukasan, punong-puno ang hall. Nasa harap si Lira. May projector at blueprint ng plano. Ayusin ang bubong, ilagay ang fire exit, magtayo ng shared cold storage at library corner sa ground floor. "Hindi po libre ang renta," diretsong sabi niya, "pero patas at malinaw. Makakaasa kayo sa serbisyo at seguridad." At tumigil siya. Tinignan ang lahat. May clause tayong lahat pipirmahan. Zero tolerance sa pangmamaliit. Gusto niyong tumira sa Sariwang Hub? Respeto sa kapwa ang unang renta. May kumamot ng ulo, may pumalakpak, may iilan na tumayo para magtanong. "Paano yung may atrasong tatlong buwan?" May condonation tayo kapalit ng community work, linis, pagbabantay sa library ng mga bata at pagtulong sa feeding tuwing Sabado.
Ah, paano yung mahilig mang-away? May tatlong strike. Kapag umabot at pinatotohanan ng komite, aalis. Sa huling hilera, nagtaas ng kamay si Trixie. Nanginginig ang boses. Ah, Lira, Miss Lira, pasensya ka na sa mga sinabi ko noon. Pwede ba kaming mag-apply ng renewal? Magbabayad kami sa oras at tutulong ako sa pantry. Tumango si Joel, halos hindi makatingin. Tahimik ang room, pati ang lumang bentilador parang umakma sa paggapang ng hiya. Dahan-dahan, nagtango si Lira. Hindi ko kayo pinapahiya dito. Pagkakataon ito para sa lahat. Pero malinaw, hinding-hindi na mauulit ang panlalait. May mga anak at matanda sa building. Ayaw kong may umiiyak dahil sa salita. Lumapit ang matandang si Aling Puring na sinamahan si Lira bilang saksi. Tama ang sabi ng batang to, may karapatan din ang budhi. Sinimulan ang renovation. Umaga ang hakot, hapon ang pagpipintura, gabi ang paglalatag ng rules at training. Ang ground floor ay unti-unting naging beating heart ng community. Nasa kanan ang packing area ng gulay na may label na Lira's Sariwang Baskets, sa kaliwa ang maliit na library na amoy bagong libro. Sa gitna ang long table kung saan umaabot ang maliliit na kamay ng mga bata para sa Graham crackers tuwing Sabado. Si Trixie, naka-apron, seryosong nag-aayos ng kape sa pantry. Si Joel, nakakabit ang I D bilang building marshal, tahimik na sumisita ng maingay na karaoke tuwing alas diyes. At si Lira, hindi kailanman nawala sa palengke. Bawat hapon, suot pa rin niya ang lumang bestidang kulay krema, hawak ang bilao ng sitaw, kamatis at kalamansi, habang may hawak na susi ng gusaling na dati ay parang bangungot, ngayon ay tahanan. Isang gabi, bumuhos ang ulan at nagkislapan ang bumbilya sa palengke tulad nung unang gabi ng pangmangaliit. Bumili si Chef Anton, lumapit si Tanod at sumalubong ang mga suki, parang iisang awit ng kilala at saya. Sa di kalayuan, may bagong mukha na tila nagmamasid lang. Lumapit siya kay Lira, nagpakilala. Architect from the city, balita ko maayos ang model niyo dito. Social enterprise na gusali at palengke na konektado. Ngumiti si Lira. Hindi model, buhay ng tao lang po na inayos. At habang pinapakinggan nila ang lagaslas ng ulan sa tolda, may dumaan na batang lalaki, may dalang libro mula sa library at kaway na, "Ate Lira, salamat!"
Makalipas ang ilang buwan, dumating ang araw ng turnover kung saan formal na pinirmahan ang papeles sa munisipyo. Sariwang Hub, certified safe at compliant. Sa labas ng hall, may press. Hindi para sa drama, kundi para sa balita ng reforma. Tinanong si Lira ng reporter, "Ano ang unang binago mo?" "Hindi pader, tingin," sagot niya. "Kasi kapag gumanda ang tingin, susunod ang kilos." Sa gilid, nakatayo sina Trixie at Joel na may dalang tray ng kakanin para sa lahat. Lumapit sila kay Lira, may dalang ombre. "Hindi yan bayad sa kahapon," sabi ni Trixie. "Donasyon yan para sa scholarship ng anak ni Aling Belen, tindera ng isda." Tinanggap ni Lira, hindi para gawing tropeyo, kundi para ipasa sa tunay na target. "Salamat, mas masarap ang tagumpay kapag pinaghahatian." At bumalik ang gabi sa palengke. Ang simoy ng amoy ng bawang at sibuyas, ang bilis ng sukatan, ang kirot at aliw ng tawaran. May tanod pa ring umiikot, may batang tumatakbo, may matandang nakamasid. Sa gitna si Lira, dating pangpalengke lang, nakataas ang kamay. Hindi para umiwas, kundi para kumaway sa sino mang gustong bumili, gustong magbago, at gustong maniwala na ang dignidad, tulad ng gulay na sariwa, ay pwedeng itanim, alagaan, at ipamigay. At kapag may narinig na bulong ng panlalait, may isa na agad na sinasagot, hindi sigaw, kundi gawa. Isang bilao ng sitaw, isang bag ng kamatis, isang supot ng kalamansi, at isang gusaling nagtuturo sa lahat na ang tunay na may-ari ng kinabukasan ay yung marunong gumalang na ngayon.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, pa-like at i-comment, respeto. Mag-subscribe ka na rin at i-on ang notification bell para di ka mahuli sa susunod nating kwento. Kita-kits ulit bukas!